Isa lang ang pakikinggan. Ito ang sinisinta kong anak na siyang kinalulugdan ko. Siya. Have you noticed that? That is a singular pronoun. Siya ang inyong pakinggan. O, sino papakinggan natin? Siya. Si Kristo. Meron pa tayong iba.
Tama. Ang Panginoong Hesus ang dapat nating pakinggan. Siya yung dapat nating maging guro. O, tuloy natin.
Pakikinggan, ang pakikinig mo sa iba, pagpapahamak mo sa iyong sariling kaluluwa.
O, tingnan nyo. Diba? Mapapahamak po tayo kapag tayo'y nakinig sa nagtuturo ng walang gabay na banal na espiritu. Kung tinuturuan lang tayo ng tao at yung kanyang karunungan ay itinuro lang din ng isang tao, dapat yung merong gabay ng banal na espiritu. Doon po tayo magsusuri para malaman natin kung sa Diyos ba talaga o hindi. Kaya tama si Brother Soriano eh. Tama yung mga aral niya.
Si Kristo ang nararapat natin pakinggan. Siya ang guro na magtuturo sa atin ng tunay na pagkakilala sa Diyos sa panahong Kristiyano.
Tama. Siya ang guro. Di ba? Kaya mahirap ngayon sa panahon ngayon maniwala. Kaya nagsasabi na nakausap daw nila yung amang makapangyarihan sa lahat. Malaking kalokohan yon. Walang sinumang nakakita sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Eh yung nakausap pa. Oh, kaya malalim po yung katotohanan. Napakalalim po niyan.
Meron ba tayong katunayan ng bagay na ito? Pakinggan nyo sa isang talata ng Mateo 23, versikulo 8.
Datapwat kayo'y huwag patawag na rabi, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid.
Oh, kita nyo? Nakasulat din. At merong nangangaral. Kaya ngayon mahirap eh. Dapat lahat ng tao na gustong malaman yung karunungan espiritual, dapat po magsusuri. Kung talagang totoo po yung sinasabi sa bawat tao. Kaya yung mga tinuturo ni Brother Eli, galing po yan sa Bible, nakita naman po natin, totoo po yun.